Factyo Daily.
Ang French fries ay isa sa pinakapopular na merienda sa buong mundo. Sa fast food chains man o sa kalsada, paborito itong ipares sa burger, fried chicken, at iba't ibang sawsawan. Ngunit, kung tutuusin, may kakaibang tanong na bumabalot dito: bakit tinatawag itong French fries kung hindi naman talaga sa France nagsimula? Sa unang tingin, aakalain ng marami na malinaw ang sagot dahil marahil ay imbento ito ng mga Pranses. Ngunit tulad ng maraming pagkain na umikot at nagbago habang lumalaganap sa iba't ibang bansa, may mas komplikadong kasaysayan ang French fries. Ayon sa ilang kasaysayan, hindi basta-basta matutukoy ang eksaktong lugar kung saan ito unang niluto. Ang pangalan ay maaaring resulta ng maling interpretasyon, pagsasalin, o pag-aangkin ng ibang kultura. Bago natin tuklasin ang pinagmulan ng pangalan, mahalagang unawain muna ang kabuuang konteksto kung paano kumalat ang pagkaing ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isa sa pinakapinapaniwalaang teorya ay nagmula raw ang French fries sa Belgium. Noong huling bahagi ng ika-17 siglo, karaniwan para sa mga taga-Belgium ang magprito ng isda bilang pangunahing pagkain. Kapag nagyeyelo ang ilog sa taglamig at hindi sila makapangisda, pumapalit sila ng hiniwang patatas na piniprito sa langis. Ayon sa mga ulat, nadiskubre ito ng mga sundalong Amerikano noong unang digmaang pandaigdig. Ang wikang ginagamit ng mga sundalo sa lugar ay French, kaya tinawag nilang French fries ang pritong patatas na kanilang natikman. Maraming historiador ang sumusuporta sa teoryang ito dahil sa mga tala ng pagluluto sa Belgium bago pa man makilala sa ibang bansa ang ganitong estilo ng patatas. Ipinapakita nito na maaaring hindi sa France mismo nagmula ang recipe. Gayunpaman, may ilan pa ring nagtatanong kung paano naging mas kilala ang terminong French fries kaysa sa Belgian fries, kung ito nga ang mas orihinal na bersyon. Isa pang teorya ay may kinalaman sa estilong pangluto ng mga Pranses. Sa culinary terms, ang salitang to French ay nangangahulugang paghiwa ng pagkain sa mahahaba at manipis na piraso. Sa madaling salita, maaaring tinawag itong French fries hindi dahil sa bansang pinagmulan, kundi sa paraan ng paghihiwa at pagluluto. Sa panahon ng kolonyalismo, laganap ang pagpapalitan ng kultura at pagkain sa Europa. Posible ring nadala ng mga Pranses ang ganitong estilo ng paghahanda ng patatas sa iba't ibang teritoryo. May mga cookbook noong ika-19 na siglo na gumagamit na ng terminong French fried potatoes, na nagpapahiwatig na matagal nang ginagamit ang katawagang ito bago pa sumikat sa Amerika. Kahit na hindi tiyak kung sino ang unang gumamit ng pangalan, malinaw na malaki ang naging impluwensya ng lutuing Pranses sa pagtanggap at pagpapangalan sa pagkain.
Ang French fries ay mas lalo pang sumikat nang ipakilala ito sa fast food culture ng Amerika. Noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, halos lahat ng burger chains ay may kasamang French fries bilang pangunahing side dish. Dahil sa impluwensya ng media at marketing, tuluyan nang naging pangkaraniwang tawag ang French fries, at hindi na pinansin ng karamihan kung saan ito tunay na nagmula. Sa Amerika rin lumitaw ang iba't ibang bersyon, mula sa curly fries, shoestring fries, hanggang sa chili cheese fries, na lalo pang nagpalakas sa brand name na ito. Sa paglipas ng panahon, naging higit pa ito sa pagkain, naging simbolo na rin ito ng modernong merienda at bahagi ng popular culture. Sa huli, hindi mahalaga kung French o Belgian ang tunay na pinagmulan ng French fries. Ang mas mahalaga ay kung paano ito tinanggap at niyakap ng iba't ibang kultura sa buong mundo. Ang pangalan na French fries ay patunay na minsan, mas mabilis kumalat ang isang katawagan kaysa sa totoong kasaysayan sa likod nito. Sa tulong ng wika, marketing, at impluwensya ng kultura, nagkakaroon ng bagong identidad ang isang simpleng pagkain. Hanggang ngayon, patuloy pa ring pinagdedebatehan ng mga historiador ang tunay na pinagmulan nito. Ngunit para sa karamihan, sapat na ang lasa at alaala na dala ng bawat kagat. Sa bawat pritong piraso ng patatas, may kasamang kwento ng paglalakbay, maling interpretasyon, at pagtanggap, isang masarap na halimbawa ng kung paano naglalakbay ang kultura sa bawat plato. To, to, to.
Factyo Daily.